I wanna see.
Okay, I'll go here.
Hayop ka? Cement. Hi guys! Welcome back to my vlog! So ayan guys, nandito kami ngayon sa Wanlang and mag-hiking kami. Kasama ko si Patrick. Say hi, babe!
Hello.
<laughs> 3:00 na. At titingnan namin kung makakakita kami ng sunset doon sa mountain. Wala kasi kami guys maisip na pwedeng puntahan. Halos napuntahan na namin kasi yung lugar dito sa Taipei. Kaya susubukan namin itong bagong bundok na na-search niya sa Google Map. And this is our first time na pupunta dito. Bibili muna siya ng something sa 7-Eleven. Parang Changhua pala to guys, yung hitsura niya. La, nahahappy na naman ako kasi makakaakyat na naman ng bundok ang aking, ano, mali. Ang init guys. It's really hot, di ba? Mamaya mamamroblema na naman ito sa balat niya. <laughs> Hindi ka naglagay ng sunscreen.
Uyaw.
Ha?
Only.
Did you say ayaw?
Uyaw.
Puyaw. Yeah, exactly. Ayaw. Di ba? Wow. Nakaka-relax dito guys. So, tingnan nyo. Babe, what place is this?
The Wanlang Park.
Wanlang Park. Wanlang? Wanlang Park. Ang dami kong nadidiscover na place nang dahil dito sa Ulikba na to. <laughs> You know what is Ulikba?
No.
It's me. Because I'm black. Nakaka-fresh dito guys. Ayan o. Tingnan nyo. Kung gusto nyo pumunta dito guys, from Taipei Main Station, sumakay kami ng Blue MRT, tapos bumaba kami ng Ximen, and then nag-transfer kami sa Green MRT, and then, hey, bumaba kami ng Wanlang. Kumakain yung isa, oh. <laughs> Babe, let's go!
Babe, I see the fish. Guys, tingnan nyo dito. Dito sa Taiwan, kabi-kabila ang fish. Do you think people can eat that fish? You can find that fish, di ba? Ayan, oh.
Don't drop.
Babe, what plant is that? Calla lily ba yan? Oh my God. I think there is a snake there. Di ba?
Maybe. Or frog.
So, aakyat kami dun guys sa bundok na yun mamaya-maya lang. So, may nagbabasketball dito guys. Actually, this place is park, pero meron silang hiking place dito sa part na bandang dun sa dulo. And mamaya pupuntahan namin yun. Nasa CR lang si Patrick. Sobrang init guys. Alam mo, ito yung maganda dito sa Taiwan. Alam nyo ba kapag weekend, talagang nagkakaroon sila ng family time, bonding time, kasama yung mga pamilya nila, yung mga anak nila, dinadala nila sa park, which is ang ganda kasi talagang hindi nila kinakalimutan yung importante ng pagkakaroon ng time sa pamilya, di ba? Pero kapag weekdays, talagang todo trabaho din naman yun. Ang ganda dito guys, oh. Sobrang nakaka-relax. Exercise. Paakyat na kami ngayon guys ng bundok. I'm so excited. Baby, it's itchy. Ay, hindi pa man lamang kami nakakaakyat, eh, pinuputakti na talaga ako ng mga bugs. Wow! Ayan guys, tingnan nyo na. Ayan, umaakyat na kami. Tingnan nyo. Uy! Happy, happy na naman ang ulik ba? Oh, diba? Ah, so cute. Ah. Oh. Ah. Oh. Tadan! Ah.
Think I'll ruin my shoes?
No. And if you ruin that, that's fine. That's why you buy a shoe so you can use, di ba?
Ang ganda, guys! Oh. Huwag niyo i-judge yung mga paghinga namin kasi talagang nakakapagod. Hindi siya ganun kataasan, guys, pero kakapagod pa rin. Ang ganda, di ba? May kulukutok. Babe, do you remember that you and me went to the mountain with my family? And you are having a hard time to like walk because so slippery.
Because it's so muddy.
Yeah, so muddy. Would you like to come back there?
Yeah.
Really? You don't like the coconut juice?
I like. But what if that's what making
No, that's not true. Coconut is very healthy. Diba? Guys, tingnan nyo. May bahay ng ano dun, oh. <gasps> Hindi ko alam kung bahay ng bee yun. <sighs> Ingat na ingat yung isa sa <laughs> sapatos niya. Paano kasi hindi pang hiking yung suot. <sighs> Do you think someone sell anything upstairs? No.
No.
Oh. Ang laking pako, oh. <laughs> Alam niyo ba yung pako? Ginugulay yan sa Pilipinas, di ba? Nakakamiss yung mga ganyang pagkain. <sighs> Tapos ito, alam ko sa Pilipinas ito, hindas. Ewan ko kung anong tawag dito. <sighs> Ito na. Ayan. Ayan na kami. Huh! May pagod.
Hmm?
Pagod.
What?
Pagod.
What is it?
Tired. Babe, in USA, hiking place is not like this, di ba?
Not really.
Yeah. Oh. So beautiful. Hindi ko alam kung gaano kalayo ito, guys, bago kami makarating doon sa tuktok. Ay. Pagod. Babe, di ba? Yesterday, pagod. You gave me the flower. Today, I will give you this.
Oh, okay.
Ah!
Baby, baby, I think you shouldn't do that.
It's okay. Oh, I'll give you this. <laughs>
Thank you, babe.
Yeah. You have to keep that while you are in Taiwan. <laughs> Huh. Basang-basa na talaga, guys, yung likod ko. Puti pa naman sinuot ko. Huh.
Oh, wow. What a nice view, guys. Look at the view. This is what we like in doing hiking. It's so relaxing. And once you are in nature, you can appreciate how beautiful the universe. <laughs> Universe, di ba?
Mm.
<laughs> Oh. Ayan. Pagod. So done. Ayan. Ito. Di ko alam kung ito na yung pinaka-top niya. Tingnan nyo guys, sobrang ganda ng lugar dito. Ang ganda ng view. Oh. Yan. Baby. Ayan yung view. Cute, di ba? So, alam nyo, simple lang talaga yung bonding namin lagi ni Patrick. Masayang masaya na kami sa mga ganitong bagay. Ganda ng view, guys. Wow. Hey! Do you like it?
Yeah, I like.
<gasps> <laughs> Babe, what happened if that building collapsed because of the earthquake?
No, I think those is like really good ones that cannot come up.
Really?
Yeah, like the way they.
Do you think there is a beam?
What? Beam, yeah, beam.
There is a beam? Ang ganda, di ba? So, ganito lang guys. Dalahin lang ako ni Patrick sa ganito. Masayang masaya na ako. I love nature. I love animals. I hate people. Cheers! Joke! <laughs> Ang lawak pala nito guys. Pagod. Ayan o. Ba? Ang ganda, di ba? Buti yung mga building na yan guys, hindi na gigiba kapag lumilindol na malakas.
Maybe we can keep going that way because I think this just goes all the way like down.
Where? Down?
Uh-uh.
Tingnan nyo guys yung isa. Ba? Kung ano nang pinagagawa. <laughs> Umakyat. I wanna see what I can see there. Baby, I wanna see.
Okay, I'll go here, but I don't want to get in trouble, so.
Why? What happened?
Oh. Hayop ka? Sementeryo na naman to. Punyetang ito. <laughs> Why did you bring me to the cemetery? Ang tumatawa ka pa. <laughs> Why you didn't tell me that that is cemetery?
I don't know.
<laughs> My God.
Not until only when I look at it.
Bullshit na ito. Ang hilig-hilig akong dalhin sa cemetery. <laughs> Buang talaga. <laughs> Tuwan-tuwa ako pa sa kalokohan mo. <laughs> Kala ko kung ano yung tinitingnan niya, sementeryo na naman. <laughs> Ay. So, maybe guys, pabalik na kami sa baba. Kasi wala naman ang masyado ditong aakyatin. Oh. And marami na rin taong medyo umaakyat dito. Tingnan niyo. <laughs> Ang galing ng aso. Pagod.